Okay, mga Iksyon, dalay ko ng Diyos, makamputa. Among amahan, nga labing gamahanan, dalay ko sama Tagino, sa among mga kinabuhi. Lord, salamat sa uh, saktong ulan, nga ya imong gihatag. Lord, salamat ya, Lord, na, na kami, Lord, sa buluhat karon gila. Padayan na mag-iampo ang Lord, pagpamuhat sa imong balaang ispirit, Tagino, sa matag-usag ka mo, no, Ginoo, kumagaan sa mga pagkasing, ginauna, Lord, aron sa pagsalud, Lord, sa panalangin, sa inyong pulong, meaning, nagabiyo, at ipapit kami, nabang kami, Lord, mga pasinati ka sa inyong uh, presensya, sa inyong panalangin, sa matalo sa ginawa. Yan man ako, Lord, ng mga instrumento, meaning, nagabiyo, at nabangin, at huwag ginawa. Tabangi kami, kaya wala kayo na himo, kung wala ang tamang. Salamat to Diyos, sa pangalan ni Ginoong Isus. Amen. Oh. Amen. Okay, mga Isus. So Salamat sa Ginoo sa atong pag uh, sa atong mga hangyo alam po. Alam po labuanan, iban pang mga panginahanglan na to, no? bisan dili na to. Uh, ilitok ang panang Diyos mga -ha hatag, mga -ha panalangin, mga tubag. Sa uh, Pulusas 1 uh, verses 9 to 14 mga ison, akong kabasahon sa Bisaya version, nagka na yun. Nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo sa ini. Ipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug hebalo paghihatag sa iyang espirito. Aron makahimo kamo sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahibuot kaniya magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat kung magdugang ay inyong kebalo may tungod sa Diyos. Hinautunta, nalugunan ka kamo sa kusog na nagkikan sa iyang may mayaong gahom, aron makalahutay kamo sa tanan o makapailog upan ang kamaya. Masalamatin ninyo ang amahan na naghimok ka ninyong atos sa pagambit sa sa kitagana sa Diyos alang sa iyang katauhan dito sa gingharian sa kahayat. kay giluwas kita niya, gikan sa gahom sa kanyang og ginalang to sa ginarian sa iyang mga anak na mo'y naglutat ka nato o nagpasaylo sa atong mga sala. So muna ang pulong sa Dios na atong pag-abita ni Nigagabion, pag-agig, pag-pahinungdom uh, ni atong niagi na itong pag-isgot na naghisgota may tungod sa mabungahon ng pagsangyaw kay sila na diampo o ang resulta ni ini nagmabungahon nga himo silang mga baayo buutan ng mga uh, na ang ilang pagtuo kang Jesus ang naglambo ang ilang gugma sa ilang sigya uh, magtuo nang bunga o tungod kini sa paglaom ng ilang hiwiran ang saad sa Dios nga gitagana ang daan dito sa langit okay ni karon mga igsoon atong kinigiluhan na pag sa paglihok sa balaang spirito. pag sa paglihok sa balaang spirito. Okay. Mga ison, sa pagsugod pa lang, no, na nila ni Pablo o sa kasamtangan sa itong ibasa na no? ilapod kinong ipadayon sa pag No? Prayer, samtang isangyawan sila o sa diha na nagkinabuhi na sila. Naaagyapon ang pag-ampo. So, kining nga, uh, pag-ampo, uh, inasingkasing uh, sa mga alaga sa Diyos na muna ang daku ng mahimo no, sa alaga sa Diyos na iampo ang mga katauhan, ang mga kaibsuuna. Uh, ang matinat anon ng pag-ampo sa mga gihigugma. No? To so, those we love. No? lab una mga ison uh, ang kasagaran sa mga alagad sa Ginoo ang mga missionaries no na uh, napasagdan ang ilang mga mahal sa kinabuhi ato ba usab kana sila ang giampo no pag inampo ay no ang ang atong makabot na mensahe ni ning tagabion mga iso no giampo gihapon sila bisan pa na uh, nakitaan na kasi na sila nagkinabuhi diha sa tinatanay ng pagtuo, diha sa tinatanay ng gugma, diha sa paglaong, na ano nilang faith, hope, and love, no? na ano nila, kapan ang lahutay, ang consistency, mo ay tumong niini mga iso. Ang good, asa kutob, kapasin, sama sa mamensyon ka na nai, no? Ningas kugon, no? Basin, may lang sa pirmiro, no? So muna, o nang punto niini ang consistency magkano na kanunayon nga sila magkinabuhi na, na as the faith na i hope na i love so ug sila nagampo kanunay kay gusto nila nga makinabuhi kanunay handstop ang ilang prayer no non stop ang ilang, prayer, na? -stop po ng ilang pagkinabuhi nga maghatag kahimayaan sa Ginoo oh, grabe ang ilang pagpakita'g concern wala sila giusig nga panahon ina kinemdi ampo kanunay. ha. Ya kanunay naglahin kanunay sa Dios. Gina-include sa first happy prayer, personal man o corporate man sama sa itong ginabuhat no, Naginaampo na ginaampo na ito, atong mga outreaches, atong mga uh, affiliate at atong mga uh, gender atong kita uh, Sila po, sa ila pong panahon sila pong nagtigom iampo po nila kita no, sa na-ang inampu ay. Namulang mga ison sa pagkasayod ni nila sa kibalita ni Ipapras about sa love nila or others na ihatag sa balaang spirito nagpadayon ng ilang pag-ampo. Non-stop prayer. Ang mga design sa ginoo oh, pag-ampo sa tanang panahon. Kaya na nagpakita sa atong con uh, constant communion with God. Huh? Meaning pasabot niya ang adlaw matag adlaw ato gitugyan sa mga kamot sa Ginoo. Uh, dili ta Superman nga Christian. Uh, dili ta super Christian nga. Oo uh, na. sikay lang ta adlaw adlaw nga walay pagduol pagsali sa Ginoo ay uh, harag domingo no daily nga or permitting no. Matag adlaw sa tubig kinabuhi daga tugyan sa Ginoo. Uh, Makisulti sa Dios, maminaw sa iya, yes, nga sa pulong og um, diha mo anamo kalain ng atong mga buhat. Uh, tungod sa ating pulong na atong madungog niya sa Biblia. No? So, in simple application, atong iampo ang mga nasangyawan, ang mga kita ng mga nagkinabuhi na ato iha pang iampo. Ang mga tao nga nagkinabuhi, maalam mo, no? Nagkinabuhi na sa pulong sa Dios pero atong iha pang iampo kaya ang atong mensahe karon nag man, sa consistency magapadayon, no magpadayon no pag kinabuhi dili gana gana lang dili usay lang dili nga dipindi sa mood no so kana mga isuon pag una nga prayer item nga gigdi sulti gi ni apostol Pablo nga masayod sa kababoton sa Dios kana ipadaya kana sa balang espiritu kaalam, mo kay pagtabang sa balang espiritu nga ang pulong mga madungo, gayon, nga madungog pa kinabuhi gayud mapadayon. So saan na to pagkabalo sa si kabuton sa Dios? Yang yang plano yang tinguha na kini nga mga tinguha di pasok sa sukad sa yang ginaiya kun sa yang katuyuan. Na. Resulta sa pagkaila nato kaniya ug kita mo sunod kaniya. Ha? ato ba ning masayran mga isuot Yes. So, na. Ang Dios naghinanhinam mga makabalutan sa iyang kabuhutan. Apan na ay pagpaningkamot, na ay pag, na, ay, pag uh, uh, makano na yun nga dibusyo, no? Dili ka ano. ay eh, bahala. No? Dili nga na may sana ako ay pagpaningkamot. No? Dili man niya about sa kaluwasan ng pagpaningkamot. Eh. Ang ang naningkamot, nag-antos, aron tamasantos, aron tamaluwas, sabi ng Isus man, Kini no? nga paningkamot, na morning na naa kanato atong ikinabuhi na ang episo 5 di 7 busa ayaw kamo pagpakabuang paning kamo ti hinuon masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo so na ang pagpaningkamot na magahin pursuing na pursuing na pagahin gayud sa devotion pagahin sa pulong sa Ginoo pagampo sa Ginoo ang uh, muna ay mga pagpaningkamot aron masabtan ang kabuton sa Ginoo. Ayaw pagpakabuan, ayaw pagpadala dito sa mga lahi ng mga buhat, no? Ang Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni panahon na ipabag-o sa Dios. Ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpag-os sa inyong panahon na aron masayren ninyo ang kabuton sa Dios. Kung say maayo, hingpit mo makapahimuon kanya. Dili mo sabay sa uso, dili magpaanod-anod. Sa kalibutan na no, dili magpasaga, dili gusto ano ng ya, paluyalu patulog-tulog ah okay ko okay no? e, wala o kira ako no, wapalakabasas sino inuwa wapalakabas bulos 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 inuwa wapalakabas simba adla, adla, no, naga simba kah, naga sa Ginoo makalaglas ng ginabuhi ha ipabag-o sa Dios ang ato mga pamamahin hili ta dito sa unsay puso unsay nakaagaw sa tong atensyon unsay nakalingaw nato ko dili tutok ta sa mga uh, pamaagi na kita mulambo masanta nato uh, ang kabuhaton sa Ginoo ang kabuhaton sa Ginoo atong matun-an atong uh, madiskubrehan pinaagi sa iyang pulong no? sa atong pagpamalandong no? sa atong pagduol kaniya o so, biha mo samot mo ang iyang kabuton atong masayran labi na nang kinabuhi ta na upidin, sa iyang mga pulong no? ang salmo 143:13 ikaw nga akong dios tudloy ako pagtuman sa imong kabuton magmando takana to, ang takana ko ang imong espiritu pagtutulan ako niya sa dalan sa ang kasagara sa mga tao, dili ganahan mo sunod sa ginoo. No? Oh, ha? okay. Na sa mga ginagmay nga party sa kinabuhi. Dili gusto tandugon, dili gusto matandog. Ah. Okay raman ni ako pag kinabuhi nga yung aneh. Sayop man ni, pero sabto na rin, sa ginoo. Oh, may hanap ito. Tawa raman ko. Ka. Dito na kayo matutok dahil sa oban. Si Kuan man gani, di ba? Si Kuan lagi ba? Ha? Yeah, so, Mugsoon, diha ta. Ulam po. No? Sa atong, ah, makano na yun, sa Ginoo. Oh. Ulam po ta. Ang atong pagkaila niya Yan kita, makano na yun na kita gi-ampo usap sa atong mga kagsoon. mag inampu ay. Ang mga hinasinatian nila mga at pagayon sila sa pinabuhing malamon. Kita nilang gugma, pagtuo, na paglaom. Huwag pa sila. Yan Apostle Pablo uban sa mga tao. Ah, mulambok kita niya sa uh, pag-ila, pagkasayod sa kabutun sa Diyos o ang pagpamati o sab. Na, kung pangalandong siyang pulong na diha ta mahatagan sa katakos ng mo ila sa iyang kabutun o labi na mulambok talsamot kung kita nag-apply sa itong pagkinabuhi sa pulong sa itong mga himuon na desisyon sa itong mga pangunauna huwag sa itong mga buhaton matag-adlaw ng iso. diha, huwag ang Diyos, ang balang Espiritu, malihok na, tubagon niya ng itong mga pagampo, diha na, mapuno ta, ma-filled ta with the knowledge of God's will in all spiritual wisdom and understanding. Ang meaning, na filled means to be controlled yang iyang kabubuton okay, mo so, na mga kontrolar sa itong mga disisyon. Uh. So, ngayon, like so, naa pa tayo uh, na naa, uh, Diyos, naa na ba tayo kahibalo na ang Diyos naanay pagpamuhat sa itong kinabuhi, labi na sa itong uh, makatunan ng mga pulong sa Diyos matag-anlaw ng matagpanahon sa itong panimbawang matagpanahon sa itong prayer meeting. Di uh. haka the more ng uh, we learn more of God's word, we learn more of God's will mo so on. So, mapuno ta with spiritual wisdom. Ang takong kay sa Diyos diyan ay pahibalo, ay ka na to. May tungod sa atong paglaong isip yung ang mga tinawal. May tungod sa iyong pahandi, may mayaon. Ang itong panulundon. Ang salabaw ka sa na, na ko sa kahong. Naa ka to. Ito o na Ang sa episode po no, di sa pagyong sa bayt ang spiritual na kaalam pasabot sa ato mga paghimong decision na ka inline ta na kas panuktad na diha sa panglantaw sa Dios, yung pulong uh, spiritual wisdom pasabot naga base sa Bible base sa pulong sa Ginoo, Christ centered, spirit led na. Ang tinguha, mahimaya ang Diyos huwag na focus sa mga eternal na utang. No? Ang human wisdom, mo nang yung base sa experience, observations, no? ang say, experience nila, okay naman eh. Normal naman eh. Mukha naman eh, yun. No? Ang kalibutan nun, mo na human wisdom, no? unspiritual, o dili iya sa ito. Kaya dili man iya sa ito, so iya sa kaway. Eh, no? Pag-ampo man ka to ni Pablo, Huwag ka na ito. Ang simple prayer lang. Pwede rin si Kayano ng prayer. Binagay din yan nga. Laglong kayo, no? Pwede rin mo ang pata, Lord. Ayaw ito, good Lord, nga kung mga tinguha mo ay mo. O, buta ka ko, Lord. Ano makita ang iyong mga kabuto ko. Pwede rin yan. Simple rin. Tabangin ko, Lord. Nga madayag ang iyong kabuto sa kinabuhin. Kasi kung plano, Lord. Pero ang iyong kabuto ni Matuman. Babagi, Lord, ang mga dili. Mao. Oh, no, sa kong kinabuhin pagtabangi ko nga mo tuman sunod mo sa imong kabuhatan Sunod so, na mga ikson, consistent na no, to do God's will dayon ang verse 10 na ito yung kaduhang punto na makahimo ta, ibul ta to do God's will. No? Verse 10, hindi nga di makahimo ka mo pag kinabuhi, sumala sa kabuton sa ginoo. Makairan ang kabuton sa ginoo, magpadayon, magkinabuhi kabuhat kanunay sa pagbutang kanuna, ang makapahimotin niya. Magmabungahon sa inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat o magdugang ang inyong kahibalo may tungod sa Diyos. Kaya na, na mahimot kang takos, evil sa pagkinabuhi tagos takos sa uh, may balita worthy eh, sa pagtawag sa ginawa ka na Ang Episyo 4.1 pa yung sa Christ, busa ako nga binilanggo tungkol kinag-alagad sa ginoo mag-awag so ka ninyo sa paginabuhi at takos gayon tingnan mga tinawag sa Diyos kapag mapaupsanon ka mo maaghub kapag mapailubon ka na nai ipakita ninyong gugmaso sa gusa pinagis pag pinabangay paningkamuti, kamuti arugtun nai ng mga ay natag sa espiritu diha sa panagait at bukus ka ninyo so na ang iso kwanto unong pwede sa mga iso ang magpaupsanon lubon, paay, maayong, tinabangay, parang tiyusa, parang kay. So, gana, kanunay, na panikamutan, hatag sa balang espiritu, hatag sa Diyos, kano ay mong bawas ka na ito, kana atong, uh, uh, ikinabuhi, ang kanyang pulong, no? mag kita kanunay, sa balang espiritu, kaya naaman na yung mga gasa, sa balang espiritu, o kana, evil ta. Pagkahimu na ta ni ana. Kung ang totoo anon, paglisod ta gihimu ni ana. Apan makahimu ta tungod sa balaang espiritu. Yang mga gasa ka Ato lang yung work out. Pagawas, Ang pagpaningkamot. Ang aagid na pagkisa. Ang evil makabuhat ka nun ay sa mo sa Diyos. Nagpakita, magpakita sa dalay ng sa iya. moral mm -hmm. nga courage, kung personal na itigilan mo sa so, evil, makabuhat ng mga maayang buhat kaya ang malang espiritu ang iyang i-produce ang ihatag sa ginoo uh, ang mga maayong ang mga bunga so, matugang ang kay kahibalo may tungod sa diyan. mas mulaong pa kung mas natin na ito ang ginoo mas mulaong pa ang atong pagtuo mas mutinaw pa ang atong pagsabot sa iyang pagkadyos o mainiton itang may gugma na masunod sa iyang mga kasuguan sa iyang pulo. Mugruta, increasing, no? diha sa itong pag-ila ka niya, di ba? Itong ginasunod, uh, knowing Christ, living Christ, serving Christ, proclaiming Christ. Una man ang knowing, una man ang knowing, pero maglambu-usap ka na sama sa serving living proclaiming mo patayo na atong pagkinabuhi mag, mag dili ra manamang among knowing na no? mas mailan pa nato ang Ginoo sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi no? ha yeah, dia sa pagampo pag, pag sinati nato niya yeah, consistent no, padayo nun. mo padayonon mo makahimo ta able ta ha no? dili si ato ang kahibalo no -agi sa dili pinaagi sa balaang espiritu. Salamat ah? sa mga nag-ampo. Salamat ta sa mga nag-ampo. Lagi ng Specific yan. yung pag-ampo ka Puno the will of God. Mabalaan. Mabaluta. Nasa kabut on sa Diyos. O may baluta. No? Tungod niya na makahimuta sa pagtuman sa iyang kabut on. Kapay muot. Kamayang buhat. Ah kay balos sa Dios na ana mo tani ana mo or wala pa or or kamulo pa or uh, daghan na tang nahimo nga nagpakita sa inyo ana nga gawi no kun mao na mo igsuon uh, imo ana tong consistent permintihon inaagi sa pagampo sa paglihok sa balaang spirit no kung ang prutas no nagbunga na pirugamay pa so atong bunyagan abunuhan alagaan para mugampong ug ang bunga na sa so, na, mga igsoon makahimo to do o sa ikatulo makalahutay to do God's will, na? makalahutay ang verse 11 na punta ang ligunon kamo sa kusog nga sa maya mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan o magapailog uban ang kamaya no man kita mga igsoon nagkinahanglan ta sa pagligon. gikan sa Dios no? morning nga nagampo sila kanunay aron kanunay kusgan sa pagtinabuhi nga makahatag kay mayaan sa Ginoo no? kusog ug paglahutay gikan lang sa Dios makalahutay makapailom mabalibali man na naagin ang duha mag-uba no kay nakalahutay man siya naagi ni siya pailom no tungwa ni siya pailom di ni makalahutay no makalahutay tungod sa kusog ni sa Dios tungod sa iyang mahimaya ang gahong no ang mutabang kanato sa pagkinabuhi na mailata na kita mga representative no mga nakita, kauban na mga katauhan sa Ginoo no ma ligon ta kusgantang mo sa sala na kusgantang uh, mutuman sa kabuton sa Ginoo okay ang katauhan ng kinaiya na to no hiling magid magtuman sa gusto na magsupak sa Dios na so, mga eksan sa na ang Dios atong atong matatabang alig unong ta o ang ayan nato siya sa pasalamatan first of all salamatin yung amahan na naghimo kanya ng takos sa pagambit sa gitagana sa Dios alang sa yung dito sa karian pagkahayag so na, ang ayan ang Dios pasalamatan pasalamat niya sa si Ginoo partner na si Bounce siya, pasidunggan kay hihimo kanya ng takos sa pagambit sa gitaganan so sa iyang area sa kahayag kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala to sa kinirian sa iyang gitubangan so kalahuta ta kay giluwas ta mata ilukat na mata gihawa asa ta tagay kan dito sa gahom sa kangitngit no giluwas ta kay luwasunon mata ta tanan ta naginganglan sa kaluwasan kay ang tanan na ulipon sa kangit no gikan ta sa kingdom of darkness dili ta basta-basta nga makalingkawas ako goling pa ayo mga isa na salamat prestesos ana tas ni kriya ning mga isa ya tagiluwas di karya, ngayon, iso, yata, di, luas, di, lukat, di reconcile na no? ya tagigawas gawas, tahom sa kaaway sa pursa sa daway yang dilumpang buhat sa kaaway yang dibuntung, o yang gipasuday sa tanan ang ilang kapildeya ha mga isa Kani. ang gusto no ni Apostol Pablo gusto sa Dios sa kita, out, eto kata, eto yan, na kita mahimong maalam mo. ako pa inaot na nakatagot na tinitiya na nato ng Yeso. No? Nag-ampo gayon sila. Ikani prayer no, sa itong dibasa ka ron, apili siya na upat prayer, will nun na prayer ni Apostol Pablo. Huwag kini na maayong uh, example sa pag-ampo alang sa itong mga kagalaan, alang sa itong mga binikanan, sa itong kabataan, pagsunan, mga, mga, mga misyonero, mga pastor. No? prayer for uh, knowing God's will and spiritual wisdom. Prayer na magkinabuhin walaan, ligpunan ng tabangan sa walang spirito. Prayer na mamunga alang kang Kristo. Prayer na magpadayon sa pagtuo o Sumala sa sasunan sa Diyos. Prayer na maghusto ang relasyon uban sa Dios prayer nga magpasto ang kanunay sa Dios amahan prayer nga magkinabuhi na uban paglaom makatutok sa langit ug mahinangpon sa pagbalik sa Ginoo prayer nga makasinati sa kaduol permi ni Kristo ang iyang presensya magalukop kanunay o prayer nga may balog makasinati sa gugma sa Dios kung mapakita, o kaluoy ug gugma sa uban prayer ng makaila sa kalainan unsay bad o good unsay gusto og sayo unsay tinuod og dili prayer na magpatinud anon og dili pasaway amo na mga ison from darkness to light ikan sa darkness gidalata nagto sa gingarian sa Kristo sa kaayo from slavery to freedom from guilt to forgiveness from the power of Satan to the power of God. Uh, lahat. Uh, no? Na-rescue ta. Uh, sa rebellious kingdom, na kingdom. Huwag naanap ta. sa uh, paayo, rightful, ari, uh, sa so, diha. Sa uh, diha ta. Idala niya sa kaayo. So, Kung naapamay mang, uh, naapamay uh, darkness, naapay kangit niya sa itong kinabuhi, gamay nga, Atong iampo no nga tabangan ta sa Diyos. nga ang look po niya eh? sa tibo kayan ang dapit sa atong kinabuhi ayon kita sa atong mga pamilya sa atong mga uh, asaman kita na himutang mga isa so sa atong conclusion mga isa ang kinahanglan gyud nato ampo mga no? maginampoy kita sa tabang sa balang sa itong magliyok sa ato mga kinabuhi aron kita consistent nga magkinabuhi sa on sa Dios kay kita ibulman man nga makahimo niini kaya kita giluwas naman sa Dios ug kita ko sa iyang ah uh, ingari at sa iyang kahayag ug kita sigurado nga makalahutay do dogan swel hangtod sa katapusan no Ang makabuhat ta kanunay sa makapaymot sa Dios magbumbungaw tas tanang mga buhat atong magdugang atong kahibalo pag ila kinsa ang Diyos mga iso. Siya ang atong maglilingkot. Amen mga iso, magamputa. Among amahan, dagang salamat Lord God sa kamaturan ngayon mong ipaabot ka. Ikaw na Lord, mag-igo, magpahalo na nini. Lord, sa among mga kasig-kasig, sa among pagkinabuhi. Nga mo kining makinabuhi, uban sa kusog, uban sa tabang, sa balang ng Kaya wala kang mo, kung wala na eh, yung tamang panalanginig kami ng tanan sa pulong na among nadungog karon Wala kay labyan ka na mo. You Nalaygon know. ko Diyos sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. ko ng Diyos. isa